So meron tayong viewer dito na nagsabi na after ma-install niya yung dashcam niya na DDPAI Z50, after a week yata, na-drain yung battery ng sasakyan niya. Paano ba natin maiiwasan na ma-drain yung battery natin na syempre kaya nga tayo nag-install ng DDPAI Z50 or Z40 kasi meron siyang front and back na camera na kayang mag-record ng footage kahit naka-off yung makina. So in this video, tuturo ko sa inyo ano yung magandang settings para maiwasan natin ma-drain yung battery ng ating sasakyan. So actually, hindi naman talaga siya 24 hours recording kasi automatic siyang magpapatay or mamamatay yung dashcam kapag medyo mababa na yung voltahe ng ating car battery. So hindi talaga siya umaabot ng 24 hours. Depende sa battery nyo to ha. Umabot lang siya minsan siguro ng 3 hours, 6 hours. So hindi talaga siya 24 hours. Hindi mo siya pwede maging CCTV kasi hindi naman ganun ka ano yung battery ng sasakyan. Ang kagandahan lang talaga nito is kapag meron kang mga saglitang lakad, mag-withdraw ka lang kunwari, mga ganyan, or magmumall ka saglit. So ito na nga yung settings, ituturo ko sa inyo. Una-una nyong gagawin is dapat naka-install yung DDPAI app sa inyong cellphone. So i-open nyo lang yung DDPAI app. So ito yung sa akin. And make sure na o-open nyo yung wifi ng cellphone nyo kasi i-connect nyo ito doon sa wifi ng ating dashcam. So kapag nakita nyo ng yung cellphone nyo is connected na, nakalagay DDPAI Z50, connected na siya. Punta na kayo dito sa device settings. Ayan. Pagdating nyo dyan sa device settings, ayan, makikita nyo na yan dito. Merong power on tone. So dito, ADAS, itong intelligent, hindi ko na to inactivate. Ang importante kasi sa akin sa daan is meron akong recording. Naka-activate dito sa device recording ko yung AI265 video encoding. Kapag alam nyo yung cellphone nyo na medyo hindi naman sobrang high-end, huwag nyo na i-activate. Pagdating dito sa recording solution naman, importante, naka 4K ka, nakaselect para malinaw pa rin, no? Lalo na kapag gabi. Pero hindi ko sinasabi sobrang linaw sa gabi, pero malinaw pa rin. Timestamp, syempre, naka-on. Pati microphone recording, naka-on din. Display speed, naka-on. Dito tayo sa capture sensitivity. Dito kapag nagda-drive tayo, kunyari may bumangga sa atin, naka-medium lang yung settings ko. So, hindi ako masyadong nag-high, sobrang high or sa sobrang off or low. Okay na ako sa medium. So, dito tayo sa parking monitoring. Ito, importante ito. Enter after the vehicle has stalled. So, kapag nagpatay na ng makina, nakapark na kayo, automatic siya magre-recording. Ang isa-select nyo dito is time-lapse recording lang. Kapag nilagay mo dito sa ordinary video, mabilis maubos ang ating battery. So, baka hindi umabot to ng isang oras. Magka-cut off na siya, mamamatay na yung ano natin, yung recording. Kasi itong time-lapse recording, parang photo lang siya, magpipicture siya ng marami. Pero hindi siya sobrang energy consuming ba yun? O hindi siya malakas sa battery. Mas maganda to.
So, dito na tayo sa parking monitoring duration. Ito naman, kunyari, sobrang lakas talaga ng battery nyo, no? Sobrang taas. So, baka battery ng truck yan or baka truck tong gamit. Baka sakaling umabot ng 24 hours. So, dito na tayo. Battery protection. Ito na yung importante. So, kung medyo luma na yung battery nyo, kunyari, 3 years old na, ang advice ko talaga is high. Hindi ako nag-risk na maglagay dito sa medium or sa low. Kasi, ang mangyayari niyan, kunyari sa medium ka or sa low, hihintay ng DDPAI or ng hardware kit na umabot ng 12 volts na lang yung battery mo bago niya puputulin yung recording. So kapag umabot sa 12 volts, puputulin niya na yan. Ang problema sa ibang sasakyan, lalo na kapag sobrang ano na, di ko alam kung ano pang meron sa sasakyan nyo, pag start nyo sa 12 volts na sakto, hindi kaya ng makina. So ayaw mag-start, parang nadidrain. So lalo na to dito sa low, sa 11.8 volt. Hindi ko na ina-advise. Lalo na kahit siguro bago battery nyo, hindi ko i-advise na ilagay sa medium or sa low. Mas importante kasi para sa akin, mas hassle kasi kapag ano eh, pag ma-drain, kapag nag-start ka tas drain, mas hassle yun. Kaya mas maganda i-settings mo na lang sa high para sure ka, may peace of mind ka na mag-i-start yung sasakyan mo kada gagamitin mo, no. Dito makikita nyo sa baba, no, may oras siya, kunwari June 25, under voltage shutdown. Ibig sabihin, naputol na, hindi siya nag-recording, no. Hindi ko lang ba't hindi ma-zoom in to para makita mo sana eksakto. Pero lahat ng red na yan, ibig sabihin namatay yung recording. Sunod niyan, battery protection, wala nang iba. Yun lang naman importante doon. About device, check-check nyo rin kung merong mga device update. I-recap ko lang, ang pinaka-importante sa settings na to, kapag gumagamit kayo ng hardware kit na dashcam tulad ng DDPAI Z50 or Z40 na mayroong ganitong features, is yung battery protection dapat naka-high. Ulitin ko. Tapos, yung enter after the vehicle has stalled or kapag namatay na yung makina, dapat naka-timelapse recording. Huwag nyo ilalagay sa ordinary video. So, yun lang. Ito, sample ko to ha. Bubuksan ko yung ating device album. Ito na yung mga nagre-record. So, kunwari, itong, saan na yung nakapark? Ito. So, ito yung ating nakapark lang, no? Ito yung sa front. Ay, makikita nyo yan dyan. Ayun, no? Timelapse lang. Diba? Mabilis lang siya. So, pwede nyo lang siyang slow motion pag may nangyari sa harapan. Habang nakaparking ka dito sa harapan ng Uncle John's. Kunwari, may nangyari, makikita nyo. Diba? Ito naman yung rear. Okay, ito yung rear. Ayan. Kaso, ang problema, hindi siya sobrang linaw. Yung windshield mo pagbasa, ano talaga, maganda talaga to kapag hindi naulan. Once in a blue moon man tong mga accidents na nangyari. So, parang ano lang din to, insurance ng kotse. Kumukuha tayo ng insurance ng kotse para just in case may accident, meron tayong pang protection. Ito rin, kumukuha tayo ng DDPAI dashcam para meron din tayong ano naman, pang dagdag evidence. So panoorin mo tong video na to kung gusto mong paano mag-setup ng dashcam na ikaw lang, na hindi ka nagagastos magpa-install pa sa iba. Step by step yan. Yun lang, maraming maraming salamat sa panonood.